Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa dami na nangyayari ngayong korupsyon sa Pilipinas, marami ang nakakaisip na magpunta sa ibang bansa para makapagsimulang muli. Hindi lamang para sa kanila, ngunit para na rin sa kinabukasan ng kanilang mga mahal sa buhay. Kaya nang mabigyan ng pagkakataon ang mag-asawang Domingo na makarating sa Amerika, ay hindi na nila pinalampas ang pagkakataon na iyon. Si Danny ay naiulat na miyembro ng Navy. Silang mag-asawa ay madalas na lumipat ng tirahan at minsan ay sa ibang states pa. Ngunit kahit isang maunawain na asawa si Elizabeth, sa dalas ng paglipat nila ng Navy station ang rason kung bakit nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ng dalawa. Ilang beses na rin ang mga itong muntikang maghiwalay. Pero napagtanto ng mga ito na mas makakabuting isantabi na nila ang kanilang gusot, lalo na nang isinilang ni Elizabeth ang panganay nilang anak na pinangalanan nilang Anthony. Mas lalo pa silang naging masaya nang biyayaan sila ng pangalawa pang supling na tinawag naman nilang Melissa. Kahit hindi ganun kalakihan ang sahod ni Danny sa Navy, si Elizabeth ay naging masinop naman at napagkakasya nito ang buwan nitong kita para sa pang-araw-araw nilang pangailangan. Katulad ng ibang mga Filipino na ng ibang bansa, ang mag-asawa ay nangako sa kanilang mga sarili na gagawin nila ang lahat para mabigyan ang mga ito ng maayos na buhay. Sa bilis ng panahon, ang kanilang mga anak ay maayos na lumaki. Ang panganay nila ay sinundan ng yapak ni Danny at pumasok ito sa Navy. Si Melissa na inilarawang masipag ay ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral at nang makapagtapos ito sa Augusta University ay kagad itong nakahanap ng trabaho. Kalaunan, si Danny ay nagdesisyon na ring magretiro at sila mag-asawa ay tahimik na bumili ng bahay sa state ng Georgia. Kung sina Elizabeth ay hindi abala, hindi nila nakakalimutan na umuwi ng Pilipinas para naman makasama ang kanilang mga kamag-anak. Sa mga litratong ito ay makikita mo na sa loob ng ilang dekada nilang pananatili sa Amerika, ang pamilyang Domingo ay tinawag ng pangalawang tahanan ang U S A.
Sa larawan na ito ay makikita mo na nagkaroon ng mapayapa at maayos na retirement sina Danny. Nang maikasal at magkaroon ng sariling pamilya ang kanilang anak na si Michael, ay walang mapagsidla ng kasiyahan ang mag-asawa. Sa kadahilanan na hindi na sila pabata ng pabata, halos maubos ang oras ni Elizabeth kasama ang mga bata. Sa kabuuan, para sa mag-asawa ay nakamit na nila ang kanilang sariling bersyon ng American Dream, ang makarating at magkaroon ng maayos na buhay sa Amerika kasama ang dalawa nilang mga anak. Pero ang kanilang buhay ay permanenteng magbabago nang pumanaw si Danny. Ang pagkamatay ng kanilang padre de pamilya ang rason kung bakit ang magkapatid na sina Melissa at Anthony ay nagkasundo na mas makakabuti na lagi nilang dalawin ang kanilang nanay sapagkat ito ay may katandaan na rin at meron rin itong iniindang sakit. At tulad ng inaasahan, ang lagi nilang pagdalaw at pagbisita dito ay nakatulong ng malaki sa kalungkutan na nararamdaman ng kanilang ina. Bagamat kinailangan nito na gumamit ng tungkod at uminom ng iba't ibang gamot, si Elizabeth ay nagkaroon pa rin ng lakas, lalo na kung napapalibutan ito ng kanyang mga apo. Sa social media ay proud nitong ibinabahagi ang mga larawan kung saan kasama niya ang kanyang mga mahal na apo. Ngunit noong buwan ng Setyembre nitong taon lamang, ang mga tao ay malulungkot sapagkat ang pitungput apat na taong gulang na matanda ay pumanaw na. Sa ulat ay nakalagay na ito ay naisugod pa sa ospital, pero idineklara din itong dead on arrival. Ang mga tao sana ay magluluksa na, pero sa hindi inaasahang pangyayari, lumabas din sa ulat na hindi lamang si Elizabeth ang namatay, pero pati na rin ang apatnapu't isang taong gulang nitong anak na si Melissa ay pumanaw na rin pala. Ang mga tao hindi maintindihan ang nangyari, pero ayon sa inisyal na investigasyon, ang mga ito ay hindi namatay sa isang aksidente o natural cause. Sa naunang mga ulat, ang mag-ina ay namatay pala dahil ang mga ito ay binaril sa labas ng establishmentong ito. Si Anthony ay mabilis na nag-post sa social media para ipaalam sa lahat ang pagkawala ng dalawang tao sa kanyang buhay. Ang comment section ay inulan ng mensahe ng pakikiramay at lahat sila ay klarong nagulat sa masamang balita. Noong September nineteen, inanunsyo nito ang detalye ng burol at libing ng kanyang ina at kapatid. Doon ay inilala ng mga kaibigan ni Melissa kung gaano ito naging isang mabuting kaibigan. Lagi rin nilang sinasabi na ito ay masayahin, loyal, mabait at higit sa lahat ay isang mabuting tao. Ang ilan nitong dating mga katrabaho sa Pizza Joint ay nagpatotoo rin na hindi nila malilimutan si Melissa dahil lagi itong nakangiti. Ganyan na ganyan din ang sinabi ng mga dati nitong katrabaho sa World of Beer, Koi at sa Bel Air Dental Associates.
Ang ilan naman ay inalala si Elizabeth na isang mabuting ina at maalalahanin na tao. Ibinahagi nila na ito ay ang tipo ng tao na napakapribado at malalaman mo lamang na itinuturing ka na niyang isang malapit na kaibigan kung mag-o-open ito sa iyo ng detalye ng kanyang buhay. Dahil sa kilala ito ng ilang mga Pinoy sa Filipino community sa Augusta, ay niyaya nila ang mga tao sa memorial service na ginanap noong September twenty. Dahil na rin sa biglaang pagkamatay ng magnanay, isa sa mga kaibigan nito ang nag-set up ng GoFundMe para naman matulungan si Anthony sa mga gastusin. Pero kahit marami ang nakikidalamhati sa nangyari, may pailan-ilan naman, lalo na yung mga kamag-anak nito sa Pilipinas, ang hindi mapigilan na mapatanong kung sino ang kayang pumatay sa mag-ina. Sa dami ng napapabalita ngayon ng mga Filipino sa U S na nakakaranas ng pangmamata mula sa ibang tao, ang ilan ay nagsabi na baka ang mga ito ay tinarget sapagkat marami ring mga Asians ang nabibiktima ng masasamang tao. May ilan man na nakaisip na baka biktima ang mga ito ng robbery at maaaring lumaban si Melissa kaya ang mga ito ay pinatay. Bago matapos ang buwan ng Setyembre, ang mga taong uhaw sa impormasyon ay pahapiyaw ng linawan nang i-release ng mga otoridad ang mugshot ng hinihinalang salarin sa nangyari. Ito ay kinilalang si Hajir Talabzeda. Nang makita ng ibang tao ang mugshot ay mabilis na sinabi ng mga ito na hindi na sila nagugulat na gagawin iyon ng sospek sapagkat sa itsura pa lamang nito ay tila hindi na ito gagawa ng maganda. Ngunit kung pisikal na kaanyuan kaagad ang napansin ng mga Filipino, ang ilang mga Amerikano naman ay nagsabi na huwag kaagad husgahan si Hajir dahil maaaring may malalim pang istorya sa nangyaring krimen. Pero kahit ang ilan ay nag-aaway na sa comment section tungkol sa nangyari, si Anthony ay mas piniling manahimik habang nakaburol at hanggang maihatid nila sa huling himlay ng kanyang ina at kapatid. Noong nakaraang buwan lamang, October twelve, pagkatapos mailibing sina Elizabeth, si Anthony ay pinasalamatan ang lahat ng mga taong dumamay sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Kasunod niyan ay nagpa-interview din si Anthony at ibinahagi nito na napakasakit talaga ng nangyari. Kinumpirma din niya na ang mga otoridad ay iniimbestigahan na ang nangyaring krimen. Nang ito ay tanungin tungkol sa salarin, nalaman ng publiko na ang double murder ay hindi pala random o basta-basta lamang na nangyari. Ayon kay Anthony ay matagal na pala nilang kakilala si Hajir dahil ang kanyang kapatid na si Melissa at ang salarin ay magkaklase nang ang mga ito ay nasa high school pa lamang. Si Hajir ay nahulog sa dalagang Filipina at dahil sa kabaitan nitong ipinakita ay nagustuhan na rin ito ni Melissa. Ang mag-high school sweethearts ay lagi nila nakikitang masaya at kahit mula sa magkaibang background, ang dalawa ay nagkasundo at hindi na talaga mapaghiwalay. Sa kadahilanan na mahal na mahal ito ng kanyang kapatid, sinabi nito na winelcome ng kanilang pamilya si Hajir na walang pag-aalinlangan.
Nang ang binata ay makatapos ng high school, ito ay kalaunang sumali sa militar. Nang makapasa ay mula Augusta, Georgia, ay inilipat ito sa Maryland at nadestino sa Fort Gordon. Kalaunan, si Melissa ay sumunod na rin kay Hajir at sa loob ng ilang taon, ang dalawa ay mapayapang nagsama sa iisang bubong. Pagkalipas ng anim na taon ay nagulat na lamang sila sapagkat ibinahagi ni Melissa na nagpakasal na pala sila ni Hajir. Pero tulad ng dati, dahil nakikita naman nila itong masaya, ay hinayaan at sinuportahan nila ang desisyon nito. Kalaunan, ang pagsasama ng mga ito ay nagbunga ng isang sanggol na lalaki. Kahit laging nakadeployed ang kanyang asawa ay ginawa ni Melissa ang lahat para aliwin ang kanyang sarili. Nagkaroon ito ng iba't ibang trabaho hanggang makuha nito ang kanyang degree sa Augusta University. Mas lalong gumaan ang buhay ni Melissa nang magtayo ng dalawang negosyo si Hajir, isang air freight company at construction company na maayos nitong napapatakbo kahit siya ay nadedeployed. Ayon sa report, si Hajir ay napasabak sa matinding labanan noong two thousand thirteen nang ipadala siya sa Afghanistan at Iraq noong two thousand sixteen bilang isang miyembro ng Special Joint ng C I A at N S A para lipulin ang ISIS. Ngunit ang karera nito sa militar ay natapos noong two thousand eighteen. Sa ulat ay nakalagay na dahil sa tindi ng pakikipaglaban nito sa terorista, si Hajir ay nagkaroon ng issue sa kanyang spinal cord at brain injury. Bagamat gusto pa nitong paglingkuran at panatilihin ang kapayapaan sa pamamagitan ng paglupig sa mga terorista, sa standard ng militar ay sa tindi ng nangyari sa kanya, kahit nakakalakad, nakakapagsalita at sa panlabas ay normal lamang itong tingnan, para naman sa doktor ay isang daang porsyento na itong disabled, kaya tuluyan na itong nagretiro. Sa record ni Hajir, ang status nito ay discharged with honors. Pagkatapos makauwi ng kanyang asawa, sina Melissa ay bumalik sa state ng Georgia at doon sila nanirahan ng mapayapa. Naipagpatuloy ni Hajir ang pangangasiwa sa dalawa nitong kumpanya. Noong mga panahon na ito ay na-discharge ay naging maayos ang estado ng pamumuhay ni Melissa. Ang kapatid nitong si Anthony ay madalas na bisitahin si Hajir at masaya ito sa kalagayan ng mag-asawa sapagkat napakaayos ng buhay ni Melissa. Kaya ang mga tao ay hindi maintindihan kung bakit umabot sa patayan ang pagsasama ng dalawa. Nang humarap sa korte si Hajir noong November seven, ang abogado nito ay hiniling sa judge na payagan itong makalabas pansamantala habang naghihintay ng paglilitis. Ngunit ang prosecutor na humahawak ng kaso ay sinupalpal ang defense attorney ng salarin sapagkat para sa kanya ito ay hindi dapat hayaan na makapagpiyansa sapagkat delikado ang publiko dito.
Sa korte ay nalaman ng mga tao na kahit pala nasa tugatog na ng tagumpay at kayang-kayang bilhin ni Melissa ang lahat ng kanilang gustuhin, sa likod ng masasaya nilang mga litrato ay isang lihim ang kanilang itinatago. Sa sinumpaang salaysay ni Anthony, ilang taon pagkatapos ma-discharge ni Hajir sa militar, ay unti-unting nagbago ang ugali nito at napansin nila na si Melissa ay tila praning na siya ay magkakamali. Noong una ay inisip lamang nila na nagkakaroon lamang ang mga ito ng problema. Pero tiwala sila na maaayos din yun ng dalawa, tutal ay ilang dekada na ang mga itong mag-asawa. Ngunit ang simpleng pag-aaway ng mga ito ay nauwi na sa sigawan at sakitan, kaya sa huli ay mas pinili na lamang ng mga ito maghiwalay. Ang kanilang divorce ay na-finalize noong November two thousand twenty-four, pero sa kadahilanan na meron silang nag-iisang anak na lalaki, sa halip na magbigay ng kapayapaan ng hiwalayan, sina Hajir at Melissa na gustong makuha ang full custody ng bata ay ginawa ang lahat para pumanig sa kanila ang judge. At tulad ng inaasahan ay naging mainit ang labanan ng kanilang mga abogado sa korte na nagsimula noong July two thousand twenty-two. Ang kampo ni Melissa ay ginamit ang nakaraan ni Hajir at doon nabunyag na ito pala ay sinilang sa Iran noong nineteen eighty-four, ang panahon kung kailan napakagulo ng bansang yun. Ang mga magulang nito na gustong mabigyan sila ng magandang buhay ay tumakas patungong Pakistan noong nineteen eighty-six at mula doon ay humingi ang mga ito ng tulong sa embahada para magkaroon ng refugee status na naging dahilan kung bakit sila ay nakarating sa Amerika. Sinabi ng abogado ni Melissa na kung ibibigay ang full custody kay Hajir ay baka maimpluwensyahan ito ng pagka-istrikto ng kanilang kultura. Pero ang kampo naman ni Hajir ay sinabi na wag na wag ng judge na ibibigay ang full custody kay Melissa sapagkat ito ay may problema sa pag-iisip at hindi stable. Inungkat nila ang kaso nito noong two thousand twenty-one kung saan binaril pala ni Melissa si Hajir. Pero sa halip na makatulong ang detalye na yan ay mas nakasama pa yon sa imahe ng dating sundalo.
nine one one, do you need police, fire, or ambulance?
I just shot my husband. I was in fear of my life. I just shot my husband.
All right, ma'am, is he breathing?
Yes.
Sa recording na yan ay maririnig mo na tumawag si Melissa sa nine one one dahil binaril niya ang kanyang mister. Ang mga otoridad ay inaresto si Melissa at sa court document na ito ay makikita mo na sinampahan siya ng patong-patong na mga kaso. Pero nang mangyari ang paglilitis ay ibinasura ng judge ang mga kaso laban kay Melissa. Sa korte ay tumestigo ang isang psychiatrist na nagpatunay na kaya lamang nito binaril si Hajir ay para protektahan ang kanyang sarili at ang limang taong gulang nitong anak.
Sa korte ay tinawag nila itong master manipulator. Naungkat rin ang police report ni Melissa laban sa kanyang asawa noong two thousand twenty-one kung saan inginudngod ni Hajir ang kanyang mukha sa toilet at may isang beses din na pinaputukan siya nito ng baril. Nang magmintis ay sinabi ni Hajir na maswerte ito na hindi tumama sa kanya ang bala. Sa tindi ng naranasan ni Melissa ay opisyal itong na-diagnose na merong post-traumatic stress syndrome, Stockholm Syndrome, Battered Person Syndrome at panic disorder. Ilang beses itong kinumbinsi ng kanyang mga kaibigan na iwanan na si Hajir. Ngunit sa kadahilanan na lagi itong naaawa sa kanyang asawa ay umabot ng ilang taon ang pang-aabuso. Bukod sa testimonya ng psychiatrist, ipinakita rin ng kampo ni Melissa ang mga text messages pati email kung saan napatunayan na controlling at magaling talagang mangmanipula si Hajir. Nakumbinsi rin ang judge sa salaysay ng mga testigo na si Hajir ay hindi lamang master manipulator, ngunit isa rin itong bayolenteng tao. Kaya ang hukom ay hindi na nagtaka na kinailangan itong barilin ni Melissa para depensahan ang kanyang sarili. Kahit ito ay naabswelto na sa mga kaso ay iginawad naman ang full custody kay Hajir at maaari lamang madalaw ni Melissa ang kanyang anak kung merong social worker o ibang propesyonal na kasama. Pero nilinaw ng judge na kung siya ang masusunod o kung merong magboluntaryo na third party na magpetisyon para makuha ang custody ng bata ay igagawad niya yun sa taong yun, sapagkat para sa kanya, sina Melissa at Hajir ay klarong parehong may problema at toxic. Ang bawat kampo ay kailangan din na sumailalim sa mental health treatment at co-parenting counseling. Ayon sa therapist nito, si Melissa ay nagkaroon ng malaking pagbabago. Ngunit lagi nitong sinasabi na natatakot siya para sa kanyang buhay sa tuwing susunduin niya ang kanyang anak mula kay Hajir. Noong una ay naging maayos ang custody exchange. Pero sa halip na mag-focus sa co-parenting at kung ano ang mas makakabuti sa kanilang anak, ay hindi tumigil ang bangayan ng dalawa. Sa korte ay lumalabas na maayos ang estado ng buhay ni Melissa bilang isang dental hygienist. Ito ay nakatira sa two-bedroom apartment kasama ang kanyang inang si Elizabeth. Pero ang sahod nito ay baliwala sa kinikita ni Hajir. Para sa pamilyang Domingo ay ginagamit ni Hajir ang kayamanan nito para ipitin at manipulahin ang sistema. Naiulat na pagkatapos pala nitong makaalis sa militar, ito ay nagtrabaho bilang isang linguist at ito ay merong N S A clearance at nauubos ang oras nito sa high-yield day trading. Sa galing nito sa kanyang ginagawa ay minsan ay kumikita si Hajir ng mahigit isang milyong piso sa isang araw.
Dahil sa mas mababa ang kita ni Melissa, lagi nitong inaakusahan ang kanyang ex na kaya nito gustong-gusto na makuha ang full custody ng bata ay para lamang makahuthot ng pera sa kanya sa pamamagitan ng child support. Nang matapos ang custody hearing ay nanatiling mataas ang tensyon na namamagitan sa dalawa. Nang paulit-ulit na sinabi ni Melissa na natatakot siya para sa kanyang buhay tuwing custody exchange, ay iniutos ng judge sa dalawa na magkita lamang sa pampublikong lugar. Gumana ang setup na yan pero sa tindi ng galit ni Hajir ay naging bayolente ito kay Elizabeth. Kaya para maiwasan ang sakitan ay muling inireport ni Melissa ang nangyari sa korte. Kaya para maging mapayapa ang custody exchange, sinabi ng judge na silang tatlo ay kailangang manatili sa kani-kanilang mga sasakyan. Walang dapat lumabas, bawal din sila mag-usap. Ibig sabihin, ang kailangan lamang nilang gawin ay buksan ang pintuan ng kani-kanilang mga sasakyan. Pero ang matiwasay na hands-off ay natapos noong September seven. Base sa ulat noong alas sais ng gabi, si Melissa, Elizabeth at limang taong gulang na bata ay dumating sa parking lot ng Best Buy. Pero ang dapat sanang mabilis na custody exchange ay hindi nangyari. Ang utos ng hukom na dapat wag silang mag-uusap o lumabas ng sasakyan ay nilabag ni Hajir. Ilang sandali pa ay sunod-sunod na putok ang umalingawngaw sa parking lot at ang nine one one ay nakatanggap ng tawag tungkol sa nangyayaring barilan bandang six twelve ng gabi. Ang tatlo ay naitakbo sa ospital pero sa kasamaang palad, ang mag-ina ay dineklarang dead on arrival, habang si Hajir naman ay stable. Sa audio na nakuha mula nine one one ay nakumpirma na pagkatapos ng putukan, si Hajir ay tumawag sa nine one one para i-report na takot na takot siya para sa kanyang buhay dahil basta-basta na lamang nagpaputok ng baril si Melissa. At sa tansya niya ay nagpaputok ito ng anim hanggang pitong beses. Idinagdag nito na sinubukan pang pigilan ni Elizabeth ang kanyang ex. Sa madaling salita ay sinisi niya si Melissa kaya niya ito nabaril at ito rin ang di umanong bumaril kay Elizabeth. Ngunit napatunayan na magaling talagang mangmanipula si Hajir sapagkat napatunayan na purong mga kasinungalingan ang sinabi nito sa nine one one operator at mga otoridad. Ang prosecutor ay inilarawan itong manipulator at cold and calculated killer sapagkat lumalabas na inayos pala nito ang crime scene para palabasin na si Melissa ang killer. Sa security footage sa labas ng Best Buy ay nahagip na habang nangyayari ang custody exchange, si Melissa ay nasa loob ng kotse at nakaupo sa driver's seats nang ito ay barilin ng isang beses. Habang ang nanay naman nitong si Elizabeth ay nasa parking lot bago ito barilin ng dalawang beses. Natuklasan din ng mga imbestigador na ang matandang biktima ay ginamit pala ang kanyang Apple Watch para i-record ang nanggagaliiting si Hajir. At doon ay nahagip na meron lamang tatlong putok ng baril. Taliwas sa sinasabi ni Hajir na si Melissa ay nagpaputok ng anim hanggang pitong beses.
Napick up din sa nine one one recording na kinumbinsi ni Hajir ang sarili niya mismong anak na sabihin sa mga otoridad na si Melissa ang unang nagpaputok. Kahit ni isang beses ay hindi naman ito lumabas ng sasakyan. Ang sugat din ng sospek na di umanong nakuha nito dahil sa nangyaring pamabaril sa kanya ni Melissa ay napatunayang mula sa isang matalim na bagay tulad ng kutsilyo at hindi mula sa tama ng baril. Naniniwala ang mga otoridad na planado talaga ang pagpatay ni Hajir sa mga biktima at sa desperado nitong pagtatangka na ibaling ang sisi kay Melissa ay willing itong saktan ang kanyang sarili at bigyan ng trauma ang limang taong gulang nitong anak na nakakita sa lahat ng pangyayari. Si Hajir ay nakapiit pa ngayon sa kulungan at hindi ito pinayagan na makapagpiyansa. Pagkatapos ng pagpatay nito sa mga biktima, ang gobyerno sa state ng Georgia ay kaagad kinuha ang custody ng bata. Sa GoFundMe na ito ay humingi ng tulong ang mga naiwan ni Melissa na tulungan sila sa mga legal fees sapagkat gusto nilang makuha ang full custody nito. Nakalagay din dyan na natatakot sila na sa yaman at impluwensya ng suspect ay baka isang araw ay magising na lamang sila na kunin nito ang bata saka dalhin pabalik ng Iran. Si Hajir ay nahaharap ngayon sa two counts of murder at one count of cruelty to children in the first degree. Ang mga tao naman ay nananalangin na sana ay galingan ng prosecutor ang paghawak sa kaso sapagkat natatakot sila, lalo na ang pamilya ni Melissa, na gamitin ng kampo ni Hajir ang insanity defense sapagkat kung matatandaan mo, ito ay na-diagnose rin na may P T S D pagkatapos nitong ma-discharge sa militar. Kung sakaling mapaniwala ng kampo ni Hajir na wala ito sa tamang katinuan ng mangyari ang krimen, sa halip na sa federal prison ay sa mental hospital ang bagsak nito.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa'yo, kabayan.